Hi guys! Another day, another set of vlog! For today's video nga pala ay magluluto naman tayo ng pinasimpleng version ng chopsuey. Kung ready na kayong matuto, tara, samahan niyo ko! Una ko ngang ginawa, syempre, igisa muna ang sibuyas at bawang. At dahil may natitira pang shrimp sa pinamalengke namin ng isang araw, ihalo na rin natin to. Kaya nga pala pinasimpleng version ng chopsuey ang ating lulutuin ngayon dahil hindi nga pala nakompleto yung gulay na nabili natin at naisipan ko na lang gawan ito ng paraan. Naglagay na rin ako dyan ng carrots. Instead of young corn, eh, Baguio beans na lang. Ini-slice ko lang sa ganitong part, pati na rin itong sayote. Maninipis lang ang hiwa upang mas mabilis maluto kapag sabay-sabay natin silang isinalang. Matapos nga ang 10 segundo, at this point, ito na yung texture nila. Titimplahan lang natin ng paminta, shrimp cube, kaunting asin, and yung timpla guys, nakadepende pa rin sa inyong panlasa. Halu-haluin lang natin ng bahagya at isusunod naman natin itong pechay bagyo. And para naman maging mas malapot yung sabaw, lagyan na rin natin ng 1 tablespoon of cornstarch. After nga natin magluto, ito na yung result niya guys. Nawa may natutunan. Thank you for watching. See you on my next one.